Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, four ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Bonifacio One, Papa. Kamusta? Si San Bonifacio One ay naging Papa mula four hundred eighteen hanggang four hundred twenty-two. Ipinanganak siya sa Roma at anak ng isang pari na si Jocundo. Bago siya naging Papa, naordinahan si Bonifacio bilang pari sa panahon ng pontipikado ni San Damaso Uno at naglingkod sa simbahan ng may kasigasigan at debosyon. Nang mamatay si Papa Zosimo, nagkaroon ng dalawang paksyon sa loob ng simbahan para piliin ang kanyang kahalili. Pinili ng isang paksyon si Bonifacio, habang ang isa naman ay pumili ng isa pang pari na nagngangalang Eulalio. Nagresulta ito sa isang pansamantalang pagkakabahagi sa loob ng simbahan, na kilala bilang Schism ni Eulalio. Nakialam ang Emperador Honorius upang ayusin ang sitwasyon at, matapos ang ilang buwan ng kawalang katiyakan, kinilala si Bonifacio bilang lehitimong kahalili ni Zosimo. Sa panahon ng kanyang pontipikado, nagtrabaho si Bonifacio One upang maibalik ang kaayusan at pagkakaisa sa loob ng simbahan. Nagsikap siya na palakasin ang disiplina ng simbahan at ipinagtanggol ang autoridad ng luklukan ng Roma laban sa mga panlabas na impluwensya. Pinangasiwaan din niya ang muling pagsasaayos ng ilang mga simbahan sa Hilagang Afrika na humaharap sa mga panloob na problema at alitan. Namatay si Bonifacio noong ika-four ng Setyembre four hundred twenty-two, matapos ang apat na taon bilang Papa, at inilibing sa kripta ni Santa Felicidad sa Roma. Siya ay pinararangalan bilang isang santo dahil sa kanyang pagtatanggol sa pagkakaisa ng simbahan at sa kanyang pangako na pangalagaan ang pananampalatayang Katoliko. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Bonifacio One, Papa. Makapangyarihang Diyos, ikaw na gumabay kay San Bonifacio Primi sa kanyang misyon na paglingkuran ang iyong simbahan sa panahon ng pagkakabahagi at tunggalian. Ipagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan ang karunungan, ang tapang upang ipagtanggol ang katotohanan at pagkakaisa sa aming pang-araw-araw na buhay. Tulungan mo kaming maging tapat sa iyong mga turo at palaging maghangad ng pagkakaisa at kapayapaan sa aming mga komunidad. Naway ang halimbawa ng debosyon at katatagan ni San Bonifacio ay magbigay inspirasyon sa amin na isabuhay ang aming pananampalataya ng may integridad at pagmamahal. San Bonifacio One, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.